Okay, this is our eight H P diesel roto rigger. Okay. So kasama nito sa set is yung, of course, rubber tire, and then you have the ditching blade plus the iron wheel. So this is the iron wheel. Okay, ito yung sa mga cultivating tillers. So see, we have we have four units already assembled here. So one, two, three, and then the other unit is down there. So this is a twelve H P diesel cultivating tiller. So ang inclusion po nito sa set, so makita niyo yung rubber tire. And then ito po yung rotavator niya. And then this is the ditcher. So big ditcher, adjustable big ditcher. So ito pong mga orders na to, right now na naka-assemble, actually nag may mga in-add additional sila na accessories for their orders. So like this one, ito po yung body wheel. Ito yung sulot. Ito po yung deep plow, spiral plow. And then you have the C guide. So makita niyo itong set na to, itong mga additional na yan na implements para dito sa cultivating tillers. So ang magagawa niyo na dyan is both for dry land and wetland preparation eh. So kasi usually pag sa dry land preparation, ang step one yan, lalo na yung mga virgin nyo na lupa o hindi pa na-araro. So siyempre bubungkalin mo yun. So para mabungkal mo yung matitigas na lupa, ano ba yung kailangan natin? Sa dry land po ito, ha, dry land preparation ang pinag-uusapan natin. Kailangan mo ng deep plow. So yan yung step one sa dry land preparation. So deep plow, once na nabungkal mo na yung lupa, so naararo mo na siya, nabungkal mo na siya. So next step mo sa dry land preparation is pipinuhin mo yung lupa. So paano mapino yung lupa? Gagamitan mo siya ng roto rigger. So again, ito plug and play lang tayo. Itong roto riggers na yan, itatanggalin mo lang yung rubber tire, ipapasok mo yan. So pino na, pino. So once na napino mo na siya, so last step, yung final step actually, step three, is plotting or bed making na. So paano yung bed making? So again, pag bed making na gagawin mo, i-attach mo tong rubber tire. Ah, I mean iron wheel. So again, ipapasok mo doon yung iron wheel. And then, itong ditcher, yung big ditcher, ito na yung paggawa ng kama. Maliliit na kama. So i-attach mo lang siya dito sa likod. Okay? Ayan, i-attach nyo lang siya dito. And then makakagawa ka na ng maliliit na bed. Okay. So again, oh, so dry land yun. Now, balik naman tayo kung gagamitin mo siya sa wetland. So may mga clients kasi tayo, ito yung ginagamit nila pangpalayan. Actually, may client ako, ginamit pa to sa fish pond, pag-maintain ng fish pond. Pero in case gagamitin mo sa palayan, ano yung gagamitin natin? So may option ka. So pwedeng gagamitan mo ng rotavator na lang yung gagamitin mo. Or ito kasi sa design natin na to, maganda yung design natin. No? Itong paddy wheel mo na to, Usually kasi pag sa tractor, yung mga pambukid, ayan, ganyan yung setup ng pambukid. So ito, kung gagamitin mo yung pambukid, ang magandang kombinasyon nito is itong rubber, ito yung iron wheel. So yung iron wheel na yan, kukuha ka ng, I think, isa, dalawang, kasi natatanggal-tanggal yan eh, itong rotovator. Pwede mo siyang i-attach dito. Okay? I-attach mo dito yung sa, sa uh, rotovator sa paddy wheel. So magiging ano, paddy cultivator na siya. So yun ang kagandahan ng design. Sariling design natin ito mga ka-agri, ah, yung paddy wheel na yan. So gamitin mo yung paddy cultivator, and then may sulit ka, wala, pambukid na siya, di ba? Oo, ganda. Ito talaga mga best seller natin dito yan mga ka-agri. twelve H P diesel cultivating tiller. So yan, truck tiller naman yan. Ganun din siya. So kung maliliit lang yung area nyo, panglinis sa bukid, ayan po yung truck cultivator natin. Yung truck cultivator natin, available yan in diesel and gasoline. Same dito sa Roto Ranger, available yan in diesel and gasoline. And then ito yung mga cultivating tillers natin. Actually, mayroon tayong, marami tayong klase dyan. May seven horsepower na diesel, may five ah, gasoline, five horsepower na diesel. And then ito na yung pinakamalaki, yung twelve horsepower na gear type. Gear type to mga ka-agri. Nakita niyo yung kaha niya, napakalapad. Okay. So ito, dinedemo natin yung Roto Ranger. So pakinggan niyo muna mga client natin ito. Ang dami natin client ngayon talaga. Ayan. So very busy day dito sa A C C Metal Craft. So again, ah, mga agri, pa, pa-like and follow and share na rin po yung Facebook page natin na A C C Metal Craft. So para marami tayong mga agri na maabot pa. So at least nila may option o nakikita nila yung company natin na talagang todo support tayo sa mga ka-agri natin. So malay nyo, may mga inquiries kayo ng mga makinarya na kailangan nyo, baka meron kami, message na lang kami. So again, sa comment section, ilalagay ko po yung mga contact information ko uh, para matawagan niyo po ako o makontact niyo kami kung may mga inquiries kayo. Okay, mga ka-agri. Ah, pasok po tayo sa loob. Marami pa tayo dito. Iikot natin. Okay. Kita pa natin yung mga available dito. Ito, mga eighty eighty heavy duty Bolivia. So lahat yan may mga orders na. So, ito pa yung ating uh, twelve H P na gear type diesel cultivating tiller. So, ayan po siya. So, again, may order na rin yan. Meron din tayo dito. Standard rice thresher. So, ang engine niya. May order na rin Tayo dyan, i-ship na rin yan. Meron din tayong tatlo floating tiller. So, sa akin yan, may government project ako. Baka by next week i-ship yan. Gagawan ko na lang panibagong line. So, ito yan. Tiller din po ito, cultivating tiller, five horsepower naman to. Bound po yan for Iloilo. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yung gawa natin dito sa A C C Metal Craft. And then, ayan, nag-print tayo ng mga bagong unit. Kasi may order tayo bound to for Dagupan, mga standard kuliglig yan. So, sa mga ka-agri natin sa Dagupan, kaya hintay na lang po yung mga units natin. Ayan, mga ano, tuloy-tuloy yung gawa na natin. So, again, this is A C C Metal Craft. So, yun. Tuloy-tuloy lang yung negosyo natin. So, yung paggawa natin, tuloy-tuloy. So, in, in anticipation sa mga government project na papasok na. So, actually, eh, meron na akong ano eh, tatlong project, government project na hinihintay ko na lang yung actual P O. So, yeah, isa, tatlong floating tiller, yun po, yung nakaloob na yan. Meron ng P O yan. So, hintay lang natin yung go signal ng customer namin para ma-ship out na yan. So, itong unit na to, eighty eighty heavy duty kuliglig. And this time around, meron tong additional na paupo. Kasi yan, twelve horsepower Yamaha diesel engine yan. So, testing natin. Testing, testing. Tingin tayo dito eh, bago mag-out tayo ng mga unit. We see to it that it's properly tested. Okay? So ito, paupo ito. Meron tayo dito pala, mga ka-agri, floating tiller. Ah, floating tiller, floater. Na, ito, three in one na floater. Kasi nakita nyo sa labas kanina na buo. Yun po, paupo lang yan. So ito, itong floater na to, three in one floater. Pwede kang mag-araro, and then pwede kang magpatag, may paleta kasama. So ito, tawag namin ito three in one floater. So kasama na dito yung dalawang unit sa labas. So, uh, may client na rin yan, may bayad. Bayad na rin yan. Ito, okay. Melvin, yan. Pag nakanood si Aga Muhlach yan. <laughs> Ah. <laughs> Tumatawag sa amin to si Lodi. Special mention mga ka-agri. Okay. Hmm. Okay. So, ayun mga ka-agri. So, thank you for watching. Post natin to sa YouTube.